Around eleven fifty-nine A D, isang mathematician na nagngangalang Bhaskara, alam mo, nag-sketch siya ng design para sa isang gulong na may mga curved reservoirs ng mercury. Ang rason niya, habang umiikot ang gulong, ang mercury ay pupunta sa ilalim ng bawat reservoir, kaya ang isang side ng gulong, well, ay magiging perpetually heavier kaysa sa isa. Ang imbalance na yan ang magpapanatili sa gulong na umikot forever. Ang drawing ni Bhaskara ay isa sa mga pinakaunang designs para sa isang perpetual motion machine, isang device na kayang gumawa ng trabaho indefinitely nang walang external energy source. Imagine, uh, isang windmill na gumagawa ng hangin na kailangan nito para patuloy na umikot, o isang light bulb na ang liwanag ang nagbibigay ng sarili nitong kuryente. Ang mga devices na ito ay talagang nakakuha ng imahinasyon ng maraming inventors dahil alam mo, kaya nilang baguhin ang ating relasyon sa enerhiya. Halimbawa, kung makakagawa ka ng perpetual motion machine na kasama ang mga tao bilang bahagi ng perpektong efficient nitong sistema, kaya nitong, well, panatilihin ang buhay indefinitely. Mayroon lang isang problema: hindi sila gumagana. Ang mga ideya para sa perpetual motion machines ay lumalabag sa isa o higit pang fundamental laws of thermodynamics, ang branch ng physics na naglalarawan ng relasyon sa pagitan ng iba't ibang forms ng enerhiya. So ang first law of thermodynamics, basically sinasabi nito na ang enerhiya ay hindi pwedeng gawin o sirain. I mean, hindi ka pwedeng makuha ng mas maraming enerhiya kaysa sa inilagay mo, di ba? That actually rules out a useful perpetual motion machine right away. Kasi ang isang machine ay makakagawa lang ng enerhiya na katumbas ng kinonsumo nito. Alam mo, maraming ideya ang napropose ng mga inventors. At actually, ilan sa mga ito ay variations ng overbalanced wheel ni Bhaskara na may rolling balls o weights sa swinging arms. Pero, wala sa kanila ang gumagana. Ang mga gumagalaw na parte na nagpapabigat sa isang side ng gulong ay naglilipat din ng center of mass nito pababa sa ilalim ng axle. With a low center of mass, ang gulong ay umuugoy lang pabalik-balik na parang pendulum, tapos it stops. So yeah, kaya hindi lang basta-basta nagpapatuloy ang motion forever. So, paano naman ang ibang approach noong seventeenth century? Si Robert Boyle, alam mo, nagkaroon ng ideya para sa isang self-watering pot. Ang teorya niya, ang capillary action, na basically ang attraction sa pagitan ng liquids at surface na humihila ng tubig sa manipis na tubes, ay maaring panatilihin ang tubig na umikot sa paligid ng bowl.
Tapos, may mga versions na may magnets tulad nitong set ng ramps. Ang bola ay dapat na hilahin pataas ng magnet sa itaas, tapos mahulog pabalik sa butas, at uh, ulitin ang cycle. Para patuloy na gumalaw ang bawat isa sa mga makinang ito, kailangan nilang, alam mo, gumawa ng extra energy para itulak ang sistema lampas sa stopping point nito. Basically, nilalabag ang first law of thermodynamics. Meron talagang mga makina na parang tuloy-tuloy lang gumagana, pero sa totoo lang, lagi silang kumukuha ng enerhiya mula sa ibang source, kahit hindi agad halata. Kahit pa makapag-design ang mga engineers ng isang makina na hindi lumalabag sa first law of thermodynamics, hindi pa rin ito gagana sa totoong mundo dahil sa second law. Ang second law of thermodynamics ay nagsasabi sa atin na ang enerhiya ay may tendensyang kumalat sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng, alam mo, friction. Anumang totoong makina ay magkakaroon ng gumagalaw na parte o interaksyon sa hangin o liquid molecules na magdudulot ng maliliit na friction at init kahit sa vacuum. Ang init na yan ay enerhiya na lumalabas, at patuloy itong mawawala, binabawasan ang enerhiya na available para galawin ang sistema mismo hanggang sa hindi maiwasang huminto ang makina. So far, ang dalawang batas na ito ng thermodynamics ay pumigil sa bawat ideya para sa perpetual motion at sa mga pangarap ng perpektong efficient energy generation. Ibig sabihin nito, yet mahirap sabihin ng buo na hindi tayo makakatuklas ng perpetual motion machine dahil marami pa rin tayong hindi naintindihan tungkol sa universe. Siguro makakahanap tayo ng mga bagong exotic forms ng matter na magpipilit sa atin na balikan ang mga batas ng thermodynamics. O baka may perpetual motion sa maliliit na quantum scales. Ang pwede nating pagtiwalaan ay hindi tayo titigil sa paghahanap. Sa ngayon, ang tanging bagay na tila perpetual ay ang ating paghahanap.